Morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, may nakita ako dito guys, mga kabaong guys. Tingnan natin guys kung may laman pa ba ito. Nakita ko lang ito guys, nadaanan ko lang po ito dito. Tingnan po natin, buksan po natin ang kabaong kung may laman pa ba ito. Oh, mayroon pang tarpaulin, no? Parang bago tong ano guys, hinukay. Teka lang guys, buksan natin guys. Tigas. Nadaanan ko lang ito guys. So may bildo ba guys? Iwan ko kung may laman pa ito, hindi nakita. Tingnan natin dito sa malaking pultahan. Wala na guys. Wala nang laman guys, kinukuha na. Parang inilipat na nila ito. So nakita ko lang ito guys, parang bago tong hinuhukay. Nadaanan ko lang ito dito. So tarpaulin na lang ang na ano guys, oh, na tira. Ayan. So nakita ko lang guys, parang bagong hukay ito guys. Inilipat na nila sa may-ari nitong parang dito yan na kinukuha guys. May butas dito nga nitso guys, oh. Yan. So ayan guys, hanggang dito na lang ating video guys. So okay, paki-like, share and subscribe para lagi kayo updated sa susunod nating video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagtanaw sa mga vlog. Thank you to all tanan and God bless. Babus.